Kumusta mga kaibigan? Kung magaganda at gwapo, welcome back na naman sa ating munting channel. Alam nyo ga na kapag kayo ay nakakita ng ganare, ganare sa pag-uusapan natin, nako kunin ninyo. Iyon kung gusto ninyo. So ayun na nga, kapag kayo nagpunta sa dagat at kayo nakakita ng pangil ng ganare, alam nyo gare, are yung duyong dagat na tinatawag o baboy dagat o dugong kung tawagin ng iba na. Ang iba naman sa English ay sikaw o bakang dagat. Alam nyo na kapag kayo nakakuha ng pangil niyan, magagamit nyo iyan sa gamutan. Opo, magiging magaling kayong manggagamot. Subalit sa piling sakit lang, ano, hindi lahat ng sakit ay kaya mong gamutin. Ang kaya mo lang gamutin kapag ikaw ay may hawak niyan, mga bukol. So alam niyo naman ang mga tao, nako, minsan tinutubuan ng bukol sa ibat ibang parte ng kanilang katawan. At ang iba kinakailangan pang operahin o pinapa-opera pa nila para maalis. Subalit kapag kayo ay meron niyan, may hawak kayong pangil ng dugong na yan, ay maaari niyong gamutin ang bukol ng mga taong may bukol na magpapagamot sa iyo na. So ang ginagawa lang diyan mamarkahan mo lang yan paikot sa kanyang bukol gamit ang pangil na yan. Subalit gagawin mo ang ritual na iyan o yung paggagamot na iyan sa may mga bukol tuwing papaliit ang buwan. So guguhitan mo lang paikot yung bukol o yung namumuong bukol sa katawan ng pasyente mo at asahan mo na unti-unting mawawala ang bukol nito na hindi na kailangan ng operasyon. So saan naman kayo makakuha ng pangil ng dugong na iyan? Siyempre sa dagat. Kapag kayo ay magaling sumisid at kayo ay nakakita niyan, kunin ninyo. So makukuha ninyo iyan sa malalim na bahagi ng karagatan, kung saan maraming dugong na naninirahan. O kaya naman kung kayo ay may mga alagang gayaan. So syempre sa mga pasyalan yan, ano, sa halimbawa ay sa Manila. So ano, kung kayo ay tagapag-alaga ng gayaan, ako ay maaaring kayo ay makakuha ng pangil niyan at magagamit mo ngayon sa panggagamot ng mga bukol. Yon ang bisa ng pangil ng dugong dagat kapag kayo ay nakakuha. Hanggang sa muli mga kaibigan, good luck at bless at ingat ho kayo palagi.